Student female category from P S U Rodeo Team, Bernadette M.
Tapin ko ka mo.
Sembrano. Uy, Bernadette Sembrano talaga oh.
Ano?
Bernadette M. Sembrano.
Kapangalan mo talaga si Bernadette Sembrano? Ha?
Ma ma'am, ma'am, kapangalan mo talaga si Bernadette?
Ang A B S? Miss? Miss Cowgirl?
Bernadette? Miss Bernadette. Kapangalan mo talaga si Bernadette?
Mas type na ni si Milo.
Bernadette. Maganda na ano?
Miss Bernadette Sembrano, ang sexy cowgirl mula sa
P S U Rodeo Team. This is student category female.
Partner, paki-explain ng mechanics para sa lassoing on horseback. Para naman sa kaalaman ng ating mga nanonood, ating mga bisita, ng ating mga turista. Oo.
Ilalaso lang ito talaga.
Mm-hmm.
Ire-wrestle pa ba? Hindi na.
Pero kailangan mahawakan niya, hindi na. It's not, uh, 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 tapos maitali niya.
Hindi na, mairas, ilaso lang. Hindi na, hindi na.
Hindi na rin niya kailangan itali.
Noon yan, noon yan.
Ay,
Itataas lang ang kamay kapag nalaso na sa liig ng baka. That's very simple lassoing on horseback.
as usual, free throws. As usual, each will be given free throws. Three attempts.
Five, student.
Five. Sa lima sa student category, lima.
Five. Lima, lima. Ang detalye pagkatapos ng isang linggo, eto na si Bernadette Sembrano.
Oh, mukhang nakikisama ang ano. Pero mahirap ito. Oh, hindi madali magmadam.
Oo. Kailangan, kailangan maligawan ng kabayo ang baka.
Madali. Kadalasan hindi nakikisama.
Oo. First throw, no good throw.
No good. Alright.
Two more chances for my love, Bernadette. Hi, Bernadette. I love you, Bernadette.
Pero bibigyan siya ng mahaba-habang oras.
Oh, shoot na yan. May I love you na.
Okay. So, ang importante po, masilo ang baka.
Wow, ang ganda ng posisyon kapag ganyan.
Dati kasi mahirap ito, di ba?
Oo.
Dati kailangan itali pa niya dun sa isang kanto, sa isang poste ang uh, baka. This time,
Pero ang gandang tingnan, ano, na yung tumatakbo yung
so, uy, what happened?
yung hayop siya.
Ay, oh, extra. Explication fee dahil nahulog, she's disqualified. Ang tama na niya kasi
Palakpakan naman natin si Bernadette, mga kaibigan.
hindi maganda sa takbo ha. Kasi parang tumpain siya eh.
Parang hindi na.
Pero yung tinupak niya, di ba?
Oh.
Oo, nako, yung kabayo.
Takbo ng mabilis.
Oh.
Sabi ko na nga kanina, napakagandang, napakagandang tingnan kapag Tumatakbo yung kabayo ay uh, bata na hinahabol ng kabayo.
At ang ako naman, napakagandang tingnan ng babae na kabayo.
Tumakbo talaga.
Pero hindi mahirap din pala pag nahulog ka sa kabayo. Yan. Kaya, ah, kasama yan sa laro, no? Kasama yan sa laro.
Nakita mo?
Sana lang, no, hindi tumama sa tubo.
Kuya, sir!
Medyo wild din, no?
Buti hindi, hindi kami sa
Tawagan nga ni si Kuya di da banda.
Uy, ang mahirap. Kasi kailangan talaga nakahawak ka palagi. Alright, so,
Nagbuwang mga kabayo kay nado ko ba? Kwento lang dalagan niya.
Ladies and gentlemen, you're still watching Lazoing on Horseback female category. We had the first player at hindi sinuwerte, nalaglag po siya kaya D Q, disqualified.
Kuya!
Ang player po dahil babae bibigyan ng limang minuto, five.